Magandang gabi mga idol. Welcome back po muli sa short video po natin. So ang ating pong pag-uusapan ngayon mga idol ay tungkol po sa switch mga idol. At meron na naman po tayo ditong mahiwagang papel mga idol. So yun nga po, ang pag-uusapan naman natin ngayon mga idol ay yung uh, switch mga idol, electrical switch o device. Para saan nga po at ano po ang uh, switch na tinatawag po natin. So ito po yan mga idol, ito po yung klase ng switch na ginagamit natin sa electrical. Ito po ay isang klase ng switch o tinatawag po itong uh, S P S T. Ano pong ibig sabihin ng S P S T mga idol? Ibig sabihin po, single pole, uh, single throw mga idol, S P S T. Yun po mga idol ang ibig sabihin ng S P S T. Yan, para po mas maintindihan po ninyo mga idol, isusulat po natin ulit dito mga idol sa mahiwaga nating papel. Ayan, so S P S T, ayan, S P S T. Ang ibig sabihin niyan mga idol, sabi ko nga kanina, yung S P ay single pole at yung S T single throw. Ayan. Yan po, S P S T, single pole, single throw. Yung ating switch mga idol. Ito po yung isang klase ng switch na pinakasimple sa, na ginagamit natin sa electrical. Ayan. So ano naman po ang uh, <clears throat> itsura na ito kapag nakikita natin sa uh, schematic diagram o sa plano mga idol, or sa schematic diagram mga idol. So ganito po yan, symbol lang po kasi ang makikita natin doon kapag sa schematic diagram. Ito po yung pinakasimpleng uh, simpleng symbol niya mga idol. Ayan, symbol. Ganito po yan. Ayan. Ito po yung pinakasimpleng uh, switch mga idol. Ayan po. Ayan, pag may nakita kayong ganyan mga idol, uh, kuwan na po yan. S P S T, single pole, single throw, or uh, switch for short mga idol. Ayan. So ito po yung ating uh, pole. Ayan. Ito naman po yung ating throw. Ayan. Ayan mga idol. Ayan, uh, mas ipapaliwanag pa natin ito. Ang ibig sabihin, uh, tatagalog po natin para mas maintindihan ninyo mga idol. Single pole, ibig sabihin yan mga idol ay um, isang linya lang or isang circuit lamang ang, ang kaya nitong uh, kontrolin mga idol. Isang uh, circuit. Yan. Mga idol, ang kaya niyang uh, kontrolin. Ayan. So sa single throw naman, uh, paliwanag natin mga idol, no? So mayroon lamang po ito, ibig sabihin, mayroon lamang po itong isang posisyon na kayang i-on at isang posisyon na kayang i-off mga idol. Ayan. Katulad po nito mga idol, no? Ayan. Single pole, pag uh, on yan, ganito po ang itsura niyan pag on mga idol. Ay, wait, wait.
Yan, nakakonekta po yan. Wala po yun ha. Yan, on. So ito po pag off mga idol. Yan. So ibig sabihin, pag naka-on, continuous po yung daloy ng kuryente. Ayan. Pag naka-off naman, naka-cut. Yan. Hindi po connected yung ating conductor o copper sa loob ng switch. Ayan. Ganito po ang itsura niyan pag nasa side view mga idol. Sa loob ng isang uh, switch. Ito. Ayan. Ayan po pag off. Ito naman po pag on. Ayan. Meron na po tayong uh, indicator dito mga idol. Yan o. Ayan. Pag nakapush po ito, ibig sabihin naka-on. Ayan. Pag nakaganyan, off. Pagka ganito, on. Ayan. Ituturo po natin mamaya kung paano rin po ito i-check sa pamamagitan ng ating tester mga idol. Kung paano natin uh, makikita or matitest kung gumagana pa ba ang ating switch or hindi na. Ayan mga idol. Sana po yung naka naipaliwanag po natin ng mabuti dito sa simpleng paliwanag lamang mga idol. Uh, pagpasensyahan nyo na po yung ating mga pinasulat dito mga idol, ano? At kung may mga comment po kayo, pwede nyo mag-comment dyan sa baba mga idol. At uh, pwede nating sagutin at pwede rin nating i-adapt dito at para sa bagong kaalaman mga idol. Yon mga idol, uh, tuloy po natin. Uh, paano naman po i-check ang ating uh, S P S T or single switch na tinatawag, no? Sa paggamit po ng ating uh, digital multitester, ano? So ito po ang gagamitin natin mga idol. I-on lang po natin. Ayan, naka-on na po. So ito po ay automatic kahit hindi mo i-set or select yung ating uh, multitester ay pwede, pwedeng pwedeng gamitin. O, pwede rin iilaw mga idol. So yan. So sa pagtetest po ng ating uh, ating switch mga idol, ayan, makikita nyo po dito meron po tayong apat na butas mga idol. Ayan. So madali lang uh, kanyan. So ito pong dalawang butas na ito mga idol ay magkokonekta yan sa loob. Ayan. Ito rin po, magkakonekta rin po yan. Ayan. Huwag po kayong malilito mga idol. Magkabilaan lang po yan. So limbawa, ayan, magkakonekta po yan. Test po natin. Sa set po natin, ito, naka-auto naman na po yan. Po, pwede nyo ikuan yan, i-set sa continuity test. Ayan o. Ayan, continuity test mga idol. Pwede nyo i-set yan. O, select natin para mas maliwanag. Ayan, o. Nakaset na po yan. Sinelect po natin yung continuity test. So, lagi natin i-set sa continuity test pag nagtitest tayo ng mga switch or terminal or wires. Ayan. Papakita ko po sa inyo na connected po ito. Dapat tutunog po yung ating tester pag connected yan. Ito. Ayan o. Nilagay po natin dito sa dalawang butas. Tumunog. Magkakonekta po kasi yan mga idol. So, ibig sabihin, good yung ating linya. Sa kabila naman.
O yan, tumunog din. So magkakonekta. Ngayon, hindi pa natin ipapakita kung good or bad yung ating uh, switch talaga mga idol. Paano naman natin i-test? So yun pa rin mga idol. Uh, yung test uh, set natin sa ating multitester ay continuity test. Ayan. So paano? So magkabilaan tayo, no? Kahit baliktaran to mga idol. Kahit ganyan, okay lang. Kahit ganito rin, okay lang din. So test na natin. Pag tumunog, ibig sabihin, ito naka-off muna, naka-off idol, naka-off, no? So dapat pag naka-off, wala talaga tayong uh, makuan dyan, matitest. Walang palo dapat, or walang hindi tutunog yan mga idol. O, wala. So kapag in-on natin, dapat tutunog. Ayan, oh. Tumunog mga idol. So ibig sabihin, yung switch natin ay good. Ayan. O, ayan. So ang mariread natin dyan kapag ang gamit natin is uh, digital mga idol, ay siyempre ohms, resistance ang mariread natin dyan. Ayan, oh. Oh, ang taas ng resistance niya mga idol. Ayan, oh. Oh, ayan. So ganun lang po mag-test ng uh, S P S T o single switch mga idol. Ayan, gamit ang ating digital multitester. Ayun mga idol, maraming maraming salamat sa inyong uh, panonood po muli. Maraming salamat at uh, hanggang dito na lang po muli ulit ang ating video mga idol. Uh, maraming maraming salamat po ulit and God bless. All goods po tayong lahat mga idol.